Maraming stress at pressure sa buhay ang nagmumula sa mga bagay na hindi naman maituturing na tunay na mahalaga. May mga bagay na kinagis na na ginagawa na lamang kahit hindi na natin napag-iisipan kung tama pa ba ito o kung kailangan pa ba ito. Minsan kung namula tayo sa lahi ng maraming accomplishments, ay tila nakakalula ang landas na dapat nating tahakin. Lalong-lalo na kung nagsisimula ka pa lang at tila malayong malayo pa sa inaasahan ng iba. Bagamat hindi naman masama ang magkaroon ng mga matataas na adhikain at pamantayan. Pamisan para sa iba, nag-aalis ito ng kalayaang maging iba ang takbo ng buhay. May mga pagkakataon din na yung pressure ay nanggagaling sa sarili. Yun bang minsan kapag may insecurities ka o kaya feeling inferior ka, eh hirap na hirap kang tanggapin ang pag-asenso ng iba at hirap na hirap ka ding magpasalamat sa meron ka. Ang nangyayari pa nga eh, para bang isang walang katapusang contest ang buhay. Pagalingan, paramihan, pahusayan, at kapag di ka umabot sa pamantayan, eh parang wala nang kwenta ang magagawa mo o ang meron ka. Kung nakakaranas ka ng ganito, magandang alalahanin ang sabi ng Bible. Bakit sinasabi ninyong nakakahigit kayo sa iba? Ano ba ang mayroon kayo na hindi nagmula sa Diyos? Kung ang lahat ng nasa inyo'y nagmula sa Diyos, bakit nagmamalaki kayo na parang galing mismo sa inyo ang mga ito? Kapag pinag-isipan natin ang sinasabi ng verse na ito, eh nakakahiya pala sa Diyos ang mga attitudes natin kadalasan. Yun bang sa halip na pasalamatan ng Diyos, eh naaangkin natin yung kaluwalhatian dahil sa mga maling kaisipan na dahil sa atin kaya natin natatamasa ang mga bagay na meron tayo. Bagamat totoo naman na malaki ang bahagi ng ating pagsisikap at pagpupunyagi, kailangan nating aminin na ang kakayahang ginagamit natin at ang mga opportunities na dumarating ay sa Diyos din ang gagaling. Nagtuturo din ang verse na ito laban sa pagmamalaki o pagmamayabang. Hindi komo't meron na tayong narating, eh mas nakahihigit na sa iba. Eh para bang mas mababang uri na sila kaysa sa atin. Ang ating mga ari-arian, edukasyon, posisyon o yaman ay hindi tama at sapat na mga sukatan ng pagkatao. Mahalagang tandaan na ang paglaya sa kayabangan ay susi sa mapayapa at mapagpalang buhay. Hindi natin kailangan maging pinakamayaman, pinakamagaling, pinakamataas ang pinag-aralan at iba pang pinaka para maituring ang sarili natin na pinagpala. Pero hindi ibig sabihin ito na huwag na tayo mangarap o magpursige. Kailangan lamang nating ilagay sa tamang perspektibo ang buhay, na ito'y isang biyaya na pinagkaloob at hindi isang paligsahan. Na mga tao sa paligid natin ay mga taong dapat nating mahalin at pahalagahan at hindi mga kalaban sa paligsahan. Alalahanin mo na kapag ang buhay mo ay pinamuhay mo ayon sa perspektibo ng Diyos, mararanasan mo ang paglaya sa napakaraming stress at pressure sa buhay mo dahil mauunawaan mo na ang buhay ay higit pa sa meron ka o sa kung ano paman ang narating mo.
Marirealize mo na ano pa man ang meron ka at ano man ang sitwasyon mo, ang buhay ay isang tunay na pagpapala. Asa ka pa?